Paalis na kasi na. Jackpot tayo ngayong gabi. Ayan, welcome back po mga katutok. Ayan, so bali matagal tayong hindi nakapag-upload. Gawa ng grabe yung lakas ng amihan dito sa amin, walang humpay. Sobrang lakas talaga ng amihan dito mga katutok, kaya hindi tayo nakapag-upload. Isang buwan tayong walang upload, gawa ng halos isang buwan rin na masama yung panahon. Hindi tayo nakapaglalaot. Ay nakapaglalaot naman tayo, nakapagpamana. Kaso yung huli natin ay paisa-isa. Minsan nasisero tayo gawa ng maalon, malabo, kaya hindi tayo na nakapag ano, kapag pumana ng maayos. Kaya ngayon ay susubukan natin na mamana. Ganun pa rin yung mga kasama natin, si, si Kuya Bong at si Papa. Tatlo lang kami naluluso ngayon mga katutok. Kaya kita-kita lang tayo dun sa kubo. Papunta na ako kasi gabi na. Ang kukulit ng dalawa kong anak, may mga alaga silang pusa. Ayan. So kita-kita lang tayo dun sa spot. Ayan, nandito na nga tayo sa spot. So bali, nakamute pala yung camera natin mga katutok, gawa ng matagal itong natambay. Hindi ko napansin na nakamute pala. Yan, so medyo malinaw yung tubig. Kasi bahagyang humina yung amihan, pero mamaya ay lalakas daw to. Kaya susubok tayo ngayon. Sana ay pagpalain tayo sa gabing ito. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, uh, alams na. Pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Ayan, so ayan yung buwan, hindi masyado maaninag kasi maulap. Ayan, so magsusuot tayo ng gloves kasi sobrang lamig. Yan yung mga katutok, uh, let's dive na tayo. Baka nag-aantay na sa atin yung kulambutan. Ayan mga katutok, uh, nakadali tayo ng isang kulambutan. Hindi natin to nabidyohan mga katutok, gawa ng malabo yung tubig. Pag sisid ko ay nasa harapan ko na. Yan, magdadalawang kilo yan mga katutok. Ayos, solve na. Magandang panimula to mga katutok dahil nakahuli agad tayo oh. Yun, ang laki mga katutok.
Siguro paniguradong pambenta na yan bukas. Kasi matagal-tagal tayong hindi nakapagpamana. Yun, lagi tayong zero pag namamana. Ngayon ay nakahuli na tayo. Yun, sarap yan mga katutok. Sana'y madagdagan pa to dun sa unahan. Kasi malalayo pa yung lalanguyin natin papunta sa kubo. Sana ay makadagdag pa tayo. Yun, laki. Babaeng kulambutan to mga katotok. Ayos. Solve na solve na to. Sana ay makakita pa tayo ulit. At ito nga mga katotok, pangalawang nahuli na natin uli. Di ulit natin na videohan gawa ng hindi ko siya maaninag sa malayo. So paglapit ko ay kulambutan pala. Kala kong butiti lang. Kaya pinana ko na kasi paalis na siya mga katotok. Yan, mas maliit to dun sa una nating napana. Ito naman ay lalaking kulambutan mga katotok. Ayos na. At nakapana tayo ng isang danggit. Ayan, pandagdag na rin yan mga katotok. Ayan o, sobrang labo ng ibabaw. Ayan, so, ayos na. May pampaksiw na tayo. Yan, isang samaral uli. Mm-hmm. Yun, sapul yung samaral. Ang lakas mga katotok. Yan. So, ang ganda talaga ng labas ng isda ngayon kasi bagong linaw ng amihan. Yan, so sana ay madagdagan pa to sa unahan. Ang ganda ng sampa ngayon. Sana ay makakita pa tayo. Yun, may pansabaw na tayo mga katotok. Yan, pusit ulit yung natira natin. Di ulit natin nabidyohan gawa ng sobrang labo. Di natin maaninag sa ilalim. Ayan. So, yung ano kasi mga katotok, malabo sa itaas, sa ilalim napakalinaw kaya hindi natin nakikita yung isda sa taas. At ayan mga katotok. Ayan, so nabidyohan na natin yung isang hindi mailap na kulambutan. Hindi naman talaga ito mailap. Ito yung klase ng kulambutan na hindi masyado lumalaki. Ayos. Nakatatlong piraso tayo ng kulambutan mga katotok sa gabing ito. Ayos na, talagang may sampa. Sakto talaga yung linaw niya. Paglinaw ng amihan, pagkalma. Dahil binigyan tayo ng biyaya. Ayun, babaeng kulambutan to mga katotok. Hindi to gaano lumalaki. Mm-hmm. Isang katambak na naman yung napana natin. Ayos.
May pandagdag tayo dun sa ating papaksiwin. Yan, masarap to katambak kahit anong luto mga katutok. Masarap to. Lumalaki to na hanggang dalawang kilo. Ito, isang samaral ulit. Mm-hmm, namatay yung flashlight natin mga katutok. Gawa ng nasagi ng rubber ng pana natin. Buti at tinamaan yung samaral. Buti at hindi lumayo. Buti at maamo siya. Kaya tinamaan natin. Yan, may pandagdag na tayo pang tula. Sigurado ay matutuwa itong dalawa kong inakay na may hawak na pusa kanina. Ayos. Pang sinabaw na to mga katutok. Solve. Yun, ayos talaga, laki. Dalawang piraso. Nakadalawang piraso tayo ng samaral mga katutok. Ayos. Yan, ayos na ayos yung pansabaw natin. Yun. Maganda ng sampa ngayong gabi. At ito ay nakakita tayo ng isang parrot fish. Yan, dahil mayroon na tayong mga isda na pansabaw, ay wag na natin pakialaman yan. Hindi na natin panain yan kasi meron naman tayong isda. Pero kung wala tayong huli, ay papanain natin yan talaga. Eh, masarap yan eh. Pero bawal daw yan eh. Kaya hindi natin papanain. Hahanap tayo ng ibang papanain. Sana ay makatagpo pa tayo sa bandang unahan. At ito mga katutok, kala ko'y kulambutan sa ilalim ng table corals na to. Ayan, so talagang hinanap ko talaga kung saan nagtatago. Ayun, isa palang tagutungan kung tawagin dito sa amin. Tagutungan, masarap yan sa gata. Gata talaga yung the best. Pero yung iba dito sa amin mga katutok ay sinasabawan yan, nilalagyan ng tanglad. Masarap daw pero hindi pa ako nakatikim ng sinabawang tagutungan. Yan, so natikman ko talaga yan ay adobo sa gata, masarap. Kaya papanain natin mga katutok. Yun, na tumago sa kabila, ayaw pa huli. Nandito ka pala sa kabila ah. Yun, talagang ayaw magpapana ang likot. Mm-hmm, sapul ka. Ayos. May pandagdag panulam na tayo, may tutulain pa tayo. Dalawang samaral, isang katambak at nadagdagan pa ng isang tagutungan. Yun, meron na tayong ulam sa umaga, tanghali at sa hapon. Yan, magtatambak tayo ng ulam, baka hindi naman tayo makabalik. Ito pa, pandagdag pan ulam. Isang dangit, mm-hmm. Sapul. Ayos. Sana ay makarami-rami tayo ng isda para ma sa tawag pa sa amin sa Bisaya ay maasin-asinan. Aron natay daghang sudan. Yan, ayos na.
Ayos na to mga katotok, solve na to. Meron tayong pampaksiw na. Baka sumama na naman yung panahon. Ito, samaral. Um, bilis. Sana abutan natin. Mm-hmm, hindi talaga tinamaan mga katotok. Sobrang bilis. Ang ilap kasi kasi napakalabo ng tubig. Yun, sayang. Pandagdag na sana sa sinabaw yun. Ang laki na, ang laki pa naman sana yun mga katutok. Kaso di lang natin naaabutan. At ito yung naging huli natin lahat, oh. Yan, nakachamba tayo ng tatlong bagulan. Ayos, pambinta na yan. Pambinta natin yan. Yan, ayos. At nakapana tayo ng isang parrot fish maliban dun sa isa na, na, na flashlight tayo natin. So pinana ko na kasi pandagdag yan pampaksiw, baka lumakas na naman yung hangin. Uh, hindi tayo makalaot, may iimbak tayong isda at pagilid na tayo. Yan, so doon natin silipin yung mga huli natin sa gilid. Yung kabuang huli natin. Naka-jackpot tayo ngayong gabi. So medyo malinaw pa naman yung tubig. Awang ko lang mamaya o bukas. Baka sumama naman yung panahon, hindi naman tayo makapaglaot. Yan, so mga nakaabot pala dito sa panonood ng aking video at nagustuhan nyo ang video na to, ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe at pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Ayan, ito yung huli natin mga katutok. Yun! Talagang nakajackpot tayo sa gabing ito. Yan. Ayos. Ang lalaki ng huli natin. Yan, bibinta natin yung tatlong kulambutan. Yun. Bibinta natin yan. So, yung mga natitirang isda ay iimbak natin. Aasinan natin. Kasi wala naman tayong freezer sa bahay. So, aasinan natin yan. At meron tayong pang-ulam habang masama pa yung panahon. Yun, ayos. So, hindi ko na nabidyohan yung mga huli ng kasama ko. Kasi nauna silang gumilid. Naiwan ako. Ginanahan kasi ako sa kakapana na kasi maganda yung sampa ngayong gabi. Ayos, solve na. Kung nahuli sana natin yung isang samaral pa, tatlo sana yung samaral natin mga katotok. Kaso lakas. Lakas niyan lumangoy kasi sobrang labo talaga ng tubig. Pero ayos pa rin kung hindi natin yung nahuli, pero jackpot tayo pa rin. Baka sa susunod na araw magpapahuli na yun. Talagang bagong sa, ano ata yun, bagong sampa. Kasi mailap pa. Hindi pa siya nakapagbahay sa gilid o kaya nakapagpangitlog, kaya mailap. Ayan, solve na. Isang lusong lang to. Tatlong oras kami sa laot mga katotok. Hindi na rin masama. Naka-jackpot pa rin. Ayan, so Sa mga bago pa lang sa aking channel ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe para ma-monetize na tayo mga katotok. Mahigit isang taon na tayo na nagbablog. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat and ingat po tayo and thank you for watching.